Ayan, oh.
Appreciate mo talaga yan.
Ito, isa bagis din to, isa banis, no? Yung maliit.
Iba-ibang ano yan.
Ha?
Iba-ibang ano sila.
Surahan sa pero yan yung
Ito unicorn fish. Ito, tawag naman nila dito singsingan.
singsingan, no?
Oh, ito kasi may dilaw siya.
Kasi masakit yan, no? Matindi rin sa tamaan ka yan.
Pero mas sa lahat dito sa ano na to, ito yung pinakamalasa.
Ayan.
Oh, yung may singsingan na ito.
Kumay yata sa amin yan, eh. Singsingan ang tawag kasi may oras.
Oo. Ganito rin siya. So, ano rin, bagis din. Pero singsingan siya na bagis.
Okay. Umalis sila alas 7, guys. Ayan ang mga katribo. Bumalik. Anong oras? Alas 8? Alas 8:30. So, oras kalahati lang yan ko. Ah! Nag-ihaw kami ng saging, oh. <laughs> Saging. Pero laman yan, ano. Ano to? Bagis, surahan sa ano?
Bagis.
Unicorn fish, di ba? Sa English.
Ah, unicorn fish. English.
Lupit niya to. Mas appreciate.
Ay, sara mukha yung gulay yan, mura.
Tanggalin natin.
Grabe ang mantika, no? Grabe talaga.
Isa rin.
Balik ka rin mo na.
Para matanggal na yung ano niya, balot niya.
Yung dahon ng saging.
Ah.
Aroy. Sariwang sariwa lang. Libre lang yan. <laughs> Ilang ano lang. Alam ko alas 7 kayo umalis eh.
La City.
Alas 7, tinignan ko yung relong pag-alis nyo. Tapos 8:30, ayan na yung resulta. Kadami niyan, sasabawin. Maliit tong lagayan mo.
Sakto kuya. Ayan. Sakto yan kuya.
Ha?
Sakto.
Kasya ba? Grabe. Ayan na. Ano lasa? Sobrang asim, hindi? Sakto lang sa asim. Mangga ba naman eh. Ayan mga katribo. Sari-saring sabaw. <laughs> Sari-saring isda yan nandyan sa loob. <laughs> May mangga yan dyan. <laughs> Sasabaw. Saan ka pa sa tara lang yan? Oops. <laughs> Oo. Binibidyo ko muna yung sabaw. Kasi tabang-taba oh. Oh, grabe. Ay, yung surahan oh. Sabaw. Basta oh. Oh, wala pa si Ryan man. Pinunta na bata? Ha?
Punta na yun dito. Abo.
Sarap. Surahan lang naman. No? Ewan ko lang sa kabuwaw sino magpapakain sa akin ng surahan.
Pag ano na ng ano, compressor, dami na yun doon.
Mulmul nga wala.
Hindi, itong ano, haba. Ngayon na. Pagdilim. Tambak na yan doon, may kapitan. Presyo nga lang.
Swerte ka siguro kuya kung sa ibang bansa may ganito, no?
Hmm? Wala.
Ha?
Walang ganito doon. Sa Asia lang yata ito. Sa ano lang to, yung warm country lang yata ito.
Corals.
Malamig kasi doon. Hindi tayo obra sa dagat nila doon.
Pero China mayroon.
Siguro.
Mayroon.
Kaya siguro doon mamana ni Ryan, pero magsuot siya nung makapal na wetsuit. Diba? Yung sinusuot nilang wetsuit na yan, no? Kaya siguro doon. Magsalita ka na. Kaya mo bang magsalita lang kumakain?
Kaya ko magsalita, pero
May gin pa. Naka ano man.
hindi ko ma-enjoy yung pagkain.
Malayo ba, kuya?
Ah, okay na yun, Jin. Problema sa mga ano yan.
Hindi ko kaya magsalita pero hindi ko ma-enjoy.
Lasenggo na rin yung YouTube ngayon eh.
Oo, sabagay.
Ha? Ano po eh?
Meron yung content na puro sila inuman.
Ano po eh?
Hindi ako makapagsalita ng maayos. Masugat ba ako sa bibig?
<laughs>
Ha? Ha?
Ayan mga katribo, hindi pala baliktad nga oh. Tatlo na, apat, pang-apat na itong taong ito oh.
Hindi pa nababaliktad eh.
<laughs> Hindi pa rin nabaliktad. Kalaki.
Mahina ako magkain dito.
Kalaki.
Meron.
Pero yung mata, iwan mo yun, akin yan ha.